Heto na po ang limang naunang nag-comment at limang napili ko. Comment lang po kayo at kahit hindi kayo una baka mapili ko kayo sa shoutout. Bukas naman po yung iba. At ito na ang una na si Lodi Claire Galvez, Lodi Tessie Fermeza, Lodi Bien Tyron, Lodi Manhua is my fav, Lodi Rico Coro, Lodi Ronil Pinaso, Lodi Juan Balansag, Lodi Asta Boy, Lodi Denico Jabines, at kay Lodi na may birthday ngayon na si Kim Jasper Habagat Verba. Maraming salamat po sa inyong lahat at kung bago ka pa lang dito, baka naman. Ika-116 na kabanata, sa pagpapatuloy. Nakatingin sa papel ito na sinabi na bueno, narinig kong nasa napakasamang kalagayan si Wiji Chon. Kumusta na siya? Sumagot sa kanya si Baek Muyang sa kanya na nakakabaliw. Dahil lang sa tarantadong si Biryu yon. Pinapanday niya ang sarili gamit ang iba't ibang gamot at saradong pagsasanay para puksain ang tarantadong yon. Dagdag pa niya na sa palagay ko, makikita na rin natin siyang matupad ang kanyang hiling sa lalong madaling panahon. Gabi na at makikita ang bahay na ito. Sinabi ng nasa entablado habang nagbibigay ang papel ang isang ito na kadalasan sa inyo rito ay tiyak na alam na ang pangalan ng kriminal na ito. Dagdag pa nito na makikita ang malaking larawan ni Yeran sa likod niyang sinasabi na siya ang walang hiya na lumapastangan sa ating marangal na binibini sa pamamagitan ng pagyakap sa kanya gamit ang kanyang maruming katawan. Dagdag pa nito habang inilantad ang larawan ni Ryo sa kanila na at siya rin ang makikita ninyo sa papel na ibinigay namin sa inyo. Makikita ang larawan niyang nakangiti na sinigaw ng mga ito na B. Ryu, yon, patayin siya, ang maruming hayop, mamamatay na siya. Na pinunit ng mga ito ang papel na larawan niya habang sinisigaw ang mga katagang ito. Napatikom pa ng kamao ito habang malakas na sinisigaw ng mga Kakampink mga bantay, na matagal nang sabik dito. Pagkatapos ng gabing ito at pagsikat ng araw, magkakaroon ng lehitimong paligsahan sa digmaan ng 5 araw. Dagdag pa nito habang sumisigaw ang mga ito na patayin siya. Patayin siya na ako si Dan Daepyon, Vice Leader ng Guardian Troop, nakarinig ako na haamon siya sa ikalimang Sword Dragon. Ang hayop na yan, dapat nating iparamdam ang kanyang pagkakamali sa paghawak sa ating Diyosa. Tahimik lang ito sa sulok na sinabi niya na ipinakita na ng Vice Leader ang kanyang larawan sa lahat. Dahil siya ay nasa ikapitong Sword Dragon at hindi niya siya pwedeng parusahan, ang limang Sword Dragon ang gagawa ng paraan para pabagsakin siya. At pagkatapos makikita ang brasong ito na puno ng peklat habang sinasabi na hindi ko alam. Sa palagay ko, hindi naman yun masyadong masama. Ito pala ay ang hiniwa ni Ryu ang braso na sinabi pa na naglalabas ng itim na umiikot na enerhiya na pero saan mo mang paraan. Pakiramdam ko ako mismo ang papatay sa tarantadong yon. At sumapit na ang umaga, na makikita ang mga punong ito. Naglalakad ang grupo ni Ryu na sinabi ni Hyorong na kahit si Wei ay ganyan.
At ngayon Ryo, matatapos mo rin ba ang dalawang martial battles ng sunod-sunod? Tumugon siya na nakalagay ang kamay sa likod ng ulo na hindi ako yung tipo na nagpapaliban ng mga bagay. Sinabi naman sa kanya ni Tito Jiang na hayaan ninyo siya. Kung susunod siya sa sinasabi ng iba, ang gago na yan parang gusto na niyang mamatay talaga. Dagdag pa niya na napahinga ng malalim na dapat nga ay magpasalamat tayo na tinalikuran niya ang kasakiman niyang sumali sa martial contest gamit ang sound martial arts. Tumugon sa kanya si Hyorong na oo, dahil hindi niya dinala ang ginto. Siguradong nagpasya na siyang isuko ang sound martial arts. Napalingon sa kanila si Ryo na sinabi na inilagay ko lang ito sa tabi kasi akala ko hindi ko ito kakailanganin para sa mga haharapin ko ngayon. At hindi ba ito ang 3-star sparring tournament, promo test lang ito para sa promosyon diba? At isang boses ang mapapakinggan sa gilid na sinasabi na ikaw ba ang Seven God Sword Moyong Wee? Papalapit sa kanila ang dalawang ito na sinasabi pa na ipakita mo kung karapat-dapat ang iyong reputasyon. Harapin mo ako sa laban. Sinabi naman sa kanya ni Moyong Wee na dahil hindi ko pa lubusang natutunan ang Sword Dragon Style, hindi ako pwedeng makipaglaban ngayon. Papunta kami para kumuha ng pagsusulit, kaya paumanhin muna. Napasabi naman si Hyorong mula sa kanilang likod na Jang Hyong, alam mo ba kung sino sila? Tumugon ito na batay sa hitsura nila, sa tingin ko sila ang Gun Ryan Double Swords ng Gun Ryan Clan. Sina No Juseng at Che Hagen. Narinig ko na hindi naman talaga sila magkapatid sa dugo, pero parang kambal ang turing sa isa't isa. Sinabi ni No Juseng sa kanya na tulad ng chismis, mayabang ka at hindi marunong gumalang sa nakatatanda. Dagdag pa ni Che Hagen, hindi ko sigurado tungkol dyan. Dahil natakot siya at sinubukang umiwas dito, sa tingin ko naduduwag siya, hindi tulad ng sabi-sabi. Nagpatuloy sa paglalakad si Moyong Wee habang sinasabi na labag sa patakaran ng paaralan ang makipaglaban dahil sa walang halaga na dahilan. Kung talagang gustong-gusto ninyong makipaglaban, tatapusin namin ang pagsusulit ngayon, kaya sundin ninyo ang tamang proseso para mag-request ng laban. Tinawanan siya ni No Juseng na napatigin sa kanyang sinasabi na ginagamit lang ang mga patakaran ng paaralan bilang palusot. Sinusunod lang ng mga tao ang patakarang iyon sa harap ng mga master. Mayroon bang kahit sino na hindi pa nakipaglaban ng palihim dito sa paaralan? Dagdag pa ng isa na ayan, sabi ko na nga ba, takot lang siya. Sabi nila na hindi pwedeng manganak ng aso ang mga tigre, pero mukhang hindi pala yun lubusang totoo pagkatapos ng dalawang henerasyon. Napatingin ng masama sa kanila si Moyong Wee na sinabi niya na ano ang sinabi mo. Napatingin sa kanya si No Juseng na sinabi pa na ang sinasabi ko, kahit aso na dumaraan sa kalsada ay pagtatawanan ka, dahil ang apo ng dakilang mandirigmang si Moyong Johnson ay isang duwag. Dagdag pa ng isa na napatungong tumawa na mukhang hindi nagtagumpay sa lahat ng bagay ang dakilang mandirigmang iyon.
Nagbulungan ang dalawa na sinabi ni Hyorong na sila mismo ang tumutukoy sa sarili nila bilang mga asong dumaraan sa kalsada, bakit sila ganyan? Tumugon si Tito Jiang na napahawak sa baba na mukhang sinusubukan nilang pigilan siya na kunin ang promotion test. Dahil nabanggit ang kanyang lolo, sa tingin ko hindi ito matatapos ng maayos. Napaturo si Ryo sa gilid na sinabi niya na dahil marami pa tayong oras, sa tingin ko magandang lugar. Iyon, may galit sa mga mukha ni Moyong Wee na sinabi niya na anong dahilan mo para manggahas kang magsabi ng ganyang bagay. Kung wala kang makatwirang dahilan, hindi ko ito palalampasin. Binunot ng mga ito ang kanilang espada na sinabi pa na ano ang gagawin mo kung hindi mo ito palalampasin. Dagdag pa ng isa na ipakita mo sa amin kung karapat-dapat ka nga ba para magsabi ng ganyan sa amin. Hinatak ni Moyong Wee ang kanyang espada na nagagalit sa mga ito. Umupo ang tatlo upang manood na sinabi ni Ryo na rayang-rayang. Bigyan mo ako ng beef jerky. Nakita kitang kumuha niyan mula sa cafeteria. Habang kinukuha ni Hyorong ito sinabi niyang napatakla na nakita mo pala ako. Balak ko sanang kainin ito habang pinapanood ka. Na sinabi rin ni Tito Jiang na napatakla din na medyo nakakainis para sa Seven God Sword na harapin ang mga senior na bastos na yun. Nag-cheer naman sa kanya si Ryu habang hawak ang beef jerky sa isang kamay na sinabi niya na kaya mo yan, Wee. Bugbugin mo ang mga tarantadong yun. Na napasabi naman si Hyorong na may tangay na beef jerky na bakit. Kahit dalawa sila, hindi ko iniisip na maihahambing sila sa kanya. Humihingi din si Tito Jiang ng beef jerky na sinabi nito na kung paisa-isa, oo, dahil ang dalawang yon ay mga ikalimang Sword Dragon. Kinagat niya ang beef jerky habang sinasabi pa na pero iyon ay kung ang promotion test ay sa pamamagitan ng isa laban sa isa. Mahina lang sila kung ang batayan ay ang kakayahan ng bawat isa. Pero kung magsama ang dalawa na iyon, mas mahirap pa kaysa lumaban sa dalawang Guryong Seven Peaks ng sabay. Dagdag pa ni Tito Jiang na makikitang mabilis na gumagalaw ito na iyon ang Two Minds Combined Illusion Sword. Samantalang ang isa naman ay tumalon sa ere na pinaikot ang kanyang espada na makikita ang tila ulap na umiikot sa kanyang harapan na sinabi pa ni Tito Jiang na yan ay isang kasanayan na pinakamainam para sa dalawang tao na umatake laban sa iisang tao. Inatake ng mga ito si Moyong Wee nang sabay na sinabi pa ni Tito Jiang na habang patuloy na bumibilis ang mga atake, binibitag nila ang kalaban gamit ang isang atake na parang ilusyon. Nasugatan si Moyong Wee sa kanyang bandang balikat na likod na pinagtatakahan niya. Napangiwi naman ang bibig si Ryo nang makita niya ito, na napasabi ng hindi maintindihan dahil sa kanyang punong bunganga ng pagkain.
Na ayon sa kwento na ang sinabi ni Ryu ay Hoy Wee. Anong ginagawa mo? Nagbibiro ka ba? Na napasabi naman si Hyorong habang kukuha ng beef jerky sa kanyang kamay ngunit ito ay ubos na. Na hindi ito maari. Dagdag pa ni Tito Jiang na napahawak ng mahigpit sa beef jerky na nalintikan na. Habang mabilis na pinaikutan siya ng dalawa, sinabi pa ng mga ito na masakit ba? Dagdag pa ng isa na bakit hindi ka nalang lumuhad at tanggapin na natalo ka. Tumugon sa kanila si Moyong Wee na mula ngayon, lalabanan ko na kayo ng seryoso. Hinampas niya ang kanyang espada na sinabi pa niya na kaya, mag-ingat na kayo. At pagkatapos ay maraming slash sa hangin ang pinakawalan niya. Napatingin si Ryu sa babae nang biglang lumitaw sa kanilang likuran. Nanamanghang nanunood naman si Hyoron. Na sinabi ng babae na oo, talagang mahusay siya. Na sinabi naman ni Tito Jiang na ngayon, seryoso na siyang lumalaban. Nagtatakang napatingin naman si Hyorong sa babae. Na sinabi pa ni Tito Jiang na dahil hindi biro ang pagkakakuha ng Seven God Sword ng kanyang palayaw. Na sinabi pa ni Tito Jiang sa isip na siya marahil si Lee Jin Seol, mula sa tanyag na pamilyang Lee na gumagamit ng dalawang espada. Narinig ko na nakahihinga lang siya ng maluwag kapag nakakapanood siya ng mga kapanapanabik na laban. At pagkatapos masayang sinabi pa ni Lee Jin Seol na iyon ay isang malakas ngunit banayad, at mabilis pang sword key. Dagdag pa niya na kahit ako, hindi ako kumpiyansa na makokontrol ko ang isang sword key na gaya niyon. Patuloy na nakatingin si Hyorong sa kanyang sinabi na ako rin. Ang mga taong kayang gumamit ng ganoong katumpak na sword key tulad ni Moyong Wee ay talagang bihira, pero sa tingin ko hindi ka talaga pangkaraniwan, dahil napansin mo ang mga iyon. Unang beses pa lang kitang nakita, pero sa tingin ko may napakahusay kang kakayahan. Tumawa ito na sinabi sa kanya na nakakatuwa naman ang papuri mo. Sa tingin ko mahusay ka rin. Tumawa rin si Hyorong na sinabi na ganun ba? Masarap din ang pakiramdam na kilalanin ng isang gumagamit ng dalawang espada. Ah, dahil gumagamit din ako ng dalawang espada. Natahimik lang na nakatingin sa kanila si Tito Jiang. Sinabi naman ni Ryu habang napatungo ng ulo na siguro matatapos na rin ito sa lalong madaling panahon. Gumamit ng kasanayan si Moyong Wee ng kanyang kasanayan na Third Technique Galaxy Flash, Galaxy Meteor Sword Technique. Na nagawa niyang mapatalsik ang espada nito. At pagkatapos ay nagulat ang mga ito na makikita ang mga mukha nilang napangiwi. Ibinalik na ni Moyong Wee ang kanyang espada na sa kaluban na sinabi pa niyang nakapikit na sa kabila nito, ayaw niyo pa ring bawiin ang mga salita niyo. Na sinabi sa kanya ng mga ito na binabawi na namin ang pagkakamali naming iyon. At pagkatapos ay mabilis na tumakbo ang mga ito papalayo. Biglang isang boses ang nagsalita na sinabi na ang dalawang tarantadong iyon ay talagang kilala sa kanilang sabayang pag-atake, pero mahusay ka talaga. Nagulat siyang napatingin na napasabi sa isip na ang tinig na ito.
Isang babae, sumuntok ito sa kanyang kamao na sinabi sa kanya na iyon ay perpektong paggamit ng espada, talagang nag-enjoy akong panoorin yon. Humarap si Moyong Wee na sinabi niya sa isip na hindi siya mukhang delikado. Pero ang mga babae, at pagkatapos sinabi niya na salamat. Paumanhin, dahil may pagsusulit akong kukunin. Naglakad na si Moyong Wee habang sinabi ni Ryo na sa tingin ko, sobrang wasak ng balikat niya para masabing perpekto yon. Sumunod na sila kay Moyong Wee na sinabi ni Hyorong na bumukas ang sugat habang nakikipaglaban siya. Dapat ba natin siyang gamutin, kahit kaunti lang? May kinuha sa loob ng damit si Tito Jang na sinabi niya na tingnan natin. Wala tayong oras para tahiin ito, pero may dala akong pamahid at benda. Biglang napatigil si Hyorong. Lumingon sa babae na sinabi niya na Miss. Kung ayos lang sa inyo, maaari ko bang malaman ang pangalan ninyo? Ako si Horiong, mula sa Taeyul Sword Clan. Nagulat naman ito sa kanya. At pagkatapos masayang sinabi na oo, walang problema. Ako si Lee Jin Seol, mula sa Hapbili family na matagal nang nagsasaliksik tungkol sa dalawang espada sa loob ng maraming henerasyon. Dahil gumagamit ka rin ng dalawang espada, bakit hindi tayo mag-sparring balang araw? Masayang tumugon siya habang papaalis na sige. Magkita na lang tayo mamaya, pero sa ngayon paumanhin muna. At pagkatapos makikita ang gusaling ito. At isang arena, sinabi ni Oman Hyeong mula sa Hyeon San Clan kay Moyong Wee na ayokong sabihin ng iba na nanalo ako dahil tinalo ko ang isang taong sugatan. Bakit hindi ka nalang sumuko ngayon? Tumugon siya na wala akong balak gawin yan. At lumipat naman sa kabilang arena, na sinabi ni Ryo na hindi ba ikaw si Dan Depang, na kilala rin bilang douchebag. Nagpalabas ito ng enerhiya na sinabi sa kanya na hayop ka, bago ka pa makarating sa pintuan ng impyerno, pagbabayar na kita sa padalos-dalos mong hamon sa laban na ito. At dito na po nagtatapos ang ika-116 na kabanata. Ika-117 kabanata. Sa pagpapatuloy, sinabi pa sa kanya ni Ryo na makikita ang larawan nitong nakaguhit sa papel na o, gaya ng inaasahan. Hindi ko man maintindihan ang pinagsasabi mo, pero ngayon tiyak na akong sobra kang bilib sa sarili mo. Na sinabi pa ni Gang Sang na Black Tortoise Squad's Flying Grass Blade, si Dan De Puong. Nakakuha siya ng 7 boto mula sa mga miyembro ng squad dahil sa madalas na alitan niya sa mga babaeng opisyal at masamang relasyon niya sa Red Vermilion Squad. Sinabi naman ni Jin na siya ang deputy leader ng isang kakaibang grupo na tinatawag na Bing Bong Guard Regiment.
Maliban sa Bingba Ekbong, sila ang nagiging puntirya ng pang-iinsulto at paghahambing ng lahat ng babaeng opisyal. Minsan, minamaliit din nila ang Red Vermilion Squad. Dagdag pa ni Moon Hai na palagi siyang nanunukso sa mga babae at nagsasabi ng mga bastos na salita habang pinapanood sila. Kung wala ang regulasyon ng akademya, giniling ko na siya. Dagdag pa ni Hyun Won na sa kasamaang palad. Kumpara sa kanyang bulok na ugali, mahusay naman ang kanyang kakayahan, at isa siyang natatanging talento ng Dayangkang Sect. Ang espesyalisasyon niya ay sunod-sunod na saksak, na kasing liksi at kasing talam ng isang dahon ng damo. At pagkatapos itinutok nito ang kanyang espada na sinigaw pa niya na tarantadong gago na galing sa maliit na sekta, nang ahas kang magsalita sa harap ko. Tingnan natin kung magsasalita ka pa rin pagkatapos ng 7 minuto. Sinabi naman sa kanya ni Ryo na ay nako, narinig ko na may sakit ka sa utak. Kaya pala mukha kang may karamdaman. Gagamutin kita ng buong puso, kaya halika at humiga ka rito. Makikita ang dalawang ito na sumigaw ng may galit si Dande na hayop ka. Ngayon hindi na kita bibigyan ng pagkakataong magmakaawa para sa kapatawaran. Na napasabi naman si Tito Jiang kay Hyorong na sa totoo lang, sa kakayahan niyang mangudyok, posible talagang maging pinakamagaling sa buong mundo. Dagdag pa ni Hyorong sa kanya na, kung batay sa pamantayang yun, tingin ko maaari pa rin siyang maging isang batang dalubhasa. Kahit ang mga hukom ay namangha, na makikita ang tatlong hukom na sinabi ng nakagrin na bakit siya gumagawa ng ganoong mapanganib na pang-uudyok laban kay Puong. Sinabi naman ng nasa gitna na sobra na rin ang paglalabas ni Puong ng kanyang intensyon na pumatay. Dagdag pa ng isa na posibleng may mawala ang buhay sa ganitong takbo. Hamampas ito ng kanyang espada kay Ryo na sinabi pa sa isip na walang muwang na tarantado. Hindi mo ito maiiwasan. At nang makalapit na ito kay Ryo, gumawa siya ng harang upang maharangan ang pag-atake nito sa kanya. Napangiwi ito ng mukha sa gulat na may pagtataka, tumadyak sa lupa si Ryo ng mabigat. At biglang mabilis na gumawa siya ng isang flying kick na tumama sa mukha nito. Napanganga na lang ang dalawa nang makita nila ito na hindi makapaniwala. Gayon din ang mga hurado. Nakikita pala nila kung paano patuloy na sinipa ni Ryo ito gamit ang kanyang kasanayan na lifeless kick. Extreme Body Modification. Kapag tumama ng perpekto, ang lifeless kick extreme. Isang sining sa paa na winawasak ang buhay sa lahat ng bahaging madikita ng talam ng mga talampakan. Pinipilit nito ang parte man o buong katawan na magbago sa isang metamorphosis, at ang anyong lalabas mula rito ay nakabatay sa tagapagpaganap ng sining na iyon. At pagkatapos napahawak ang nakagreen na hurado sa bibig na nakapikit na sinabi na pero tapos na yon. At hindi naman ito labag sa martial rules. Dagdag pa ng nasa gitna na hindi ba dapat pigilan na natin yon?
Sinabi naman ng isa na tama yan, pero hindi na niya ito naituloy. Na makikita si Tito Jiang na may kakaibang reaksyon ng mukha na nanunood sa kanila. Na sinabi naman ni Hyorong na napaturo sa gilid na tiyak na galit na galit si Ryuyon sa senior na yon. Sa tingin ko dapat muna nilang linisin ang lugar bago ang susunod na laban. Punta tayo doon at silipin. Napatingin sila sa gilid na sinabi pa ni Hyorong na oh. Sa kabilang panig, ramdam talaga na parang totoong martial battle yun. Biglaan pa itong itinakda kagabi, at malamang hindi pa maayos ang pagkakaabot ng balita, kaya paano sila nakaalam at nakarating? Makikita ang mga babaeng ito na sinasabi habang kumikinang ang mga mata na ano ang gagawin natin. Ang mandirigmang moyong natin ay sobrang dumudugo. Paano pa siya makakapagpatuloy? Dagdag pa ng isa na nanapahinga na ito ang dahilan kung bakit mas gusto ko ito. Ang puso ko, kumakabog. Dagdag pa ng isa na pakiusap. Manahimik kayo para siya ay makapag-pokus. Napatingin naman sila na sinabi ni Tito Jiang na parang mas nakakatakot ito ngayon. Huwag na tayong lumapit, dito na lang tayo manood. Na napasabi naman si Hyorong na sang-ayon ako ng buo sa desisyon mo. Sa tingin ko matatapos din naman yun kaagad. At pagkatapos makikita ang isang ito na hinagis ang kanyang humahabang sandata. At pagkatapos hinarang ito ng espada ni Moyong Wee. At mabilis itong lumapit sa kalaban niya. At hinampas niya ang kadenang nakatali sa sandata nito. At pagkatapos ay tinutukan niya ito ng kanyang espada sa leeg. Na napangiwi ng mukha ito. Namangha ang mga babae na napasabi na gaya ng inaasahan ko, nanalo ang ating mandirigmang Moyong Wee. Dagdag pa ng isa na ang galing. Anong gagawin natin? Kailangang may magpagamot agad sa kanya. Naglakad si Moyong Wee papalabas ng entablado, na makikita ang dugo niyang pumapatak sa sahig. Napatingin naman sa gilid si Hyorong na sinabi niya na nagpatuloy si Moyong Wee kahit lumala ang sugat para ipakita ang husay. Pero mayroon din bang ganoong uri ng armas ang Hyongsan clan? Nakatingin naman sa kabilang gilid na sinabi niya na ang tinutukoy mo ba ay ang lubid na sibat? Hindi sila gumagamit nun. Sa tingin ko, hindi yun konektado sa kanyang clan kundi natutunan niya lang mag-isa. Pero magaling yun. Sinabi pa niya sa isip na parang kakaiba na pinili niya ang isang estilo na walang kinalaman sa kanyang sariling martial arts. Maaari niyang sinadya itong aralin para maging pantapat o panlaban sa mga partikular na kalaban. Dagdag pa niya na makikita ang mga ito na hindi maaari. Sila ba ang mga yon? Sinabi naman ng mahina ng may takip na pamaypay sa bibig na may nakita kaming kakaiba nang dumating kami para manood kay Dan Depang at Kang Haiwanchu.
At may nakakaalam ba rito kung bakit si Oh Moon-hyun, na nasa talaan ng ating White Tiger Group, ay nauwi sa ganyan? Napakamot ito sa pisngi na tumugon na hindi ko alam. Hindi ko rin maintindihan kung bakit siya nagdala ng rope dart. Naplagay naman ng kamay sa baba si Jium na sinabi niya na baka ibinigay ng pinakamataas na alagad ang listahan natin dahil nasa iisang grupo siya kasama ng Seven God Swords Group. Pero, parang ang sarap sa pakiramdam na makita na natalo agad ang mayabang at creepy na si Oh Moon-hyung. At tungkol naman kay Dan Dipyong, na nanginginig ang katawan ni Huangbo na nakayakap sa kanyang katawang sinabi na nakakatindig balahibo. Nakakakilabot talaga ang pinakamataas na alagad. Pero dahil walang magandang maidudulot kung mapansin ako ng pinakamataas na alagad. Hindi ba mas mabuting magkunwari ako? Sinabi naman ni Hyun Won na hindi, okay ka na sa kasalukuyan mong anyo. Oh, muling lumabas ang pinakamataas na alagad. Si Kang Haiwancho kaya ang susunod na haharapin niya? Makikita si Ryu sa entablado na sinabi niya sa kanyang kalaban na ikaw si Kang Haiwancho, mula sa Musan Clan at kabilang sa Haiwanmo Group, di ba? Pinaypay niya ang kanyang kamay na sinabi pa niya dito na ikaw ang uri na nandadaya at may hilig man ira sa iba na hindi mo gusto sa pamamagitan ng peking chismis. Diretso na lang at labanan mo ako. Kung hindi ka kikilos, ako na ang gagawa. Sumagot ito sa kanya na bastos. Pero bilang senior na may malaking awa, patatawarin kita. Iisipin kong ginawa mo lang ito matapos ang isa pang laban. Sinabi pa nito sa kanyang isip na buwisit, mas malakas si Dan Depang kaysa sa akin, imposible kong talunin siya. Nakakahiya nga, pero mas mabuting sumuko kaysa magtapos na. Parang si Dan Depang, habang sasabihin sana nito na siya ay susuko na. Mabilis naman si Ryung umatake sa kanya. At makikita itong binugbog niya na napasigaw ng sakit. Na sinabi sa kwento na upang sumunod sa mga patakaran ng deliberation, papalitan namin ito ng isang imahe na kahawig ng sitwasyon sa trabaho. At pagkatapos sinabi ng nasa gitnang hurado na hindi ba dapat tawaging pambubugbog na lang ito kaysa sabihin isang martial battle. Sa tingin ko nagpaplanong umatras si Haiwanchu. Napasabi naman ang nasa gilid na napalagay ng kamao sa bibig na ito ay talagang sobra na. Pero, dahil umatake siya bago pa man matapos ang kanyang sinabi at nangyari ito pagkatapos na ibunot ni Haiwanchu ang kanyang espada, kaya na sinabi naman ng isa na seryoso, wala namang problema sa proseso pero ito ay talagang na hindi na niya ito itinuloy. Sinabi naman ni Hyun Won na nagtapos ito ng kakilakilabot. Kahit si Nohak ay hindi natalo ng ganito kasama. Sa paanong paraan, baka mas malupit pa ang senior brother kaysa sa master. Sinabi naman ni Huangbo na oo. Tama ba, na ibigay ang listahan? Na sinabi naman ni Jium mula sa kanyang likuran na kung may kailangang dumaan sa ganoon, mas mabuti na sa mga taong iyon na mangyari. Sige na, alis na tayo. Gusto ko sanang panoorin ang laban ng Seven God Sword, pero Sa tingin ko bababa na rin agad ang ating senior brother. At pagkatapos ay mabilis silang nawala na makikita na naiwan na lang ang simoy ng hangin. Napasabi naman si Tito Jiang sa kanyang sarili na sila ba ay pinapanood lang siya imbes na ang pitong Diyos na espada? Napatulo naman si Hyorong na sinabi niya na tapos na. Buti na lang at hindi si Ryuyon ang kalaban. Napahinga naman si Tito Jiang na sinabi niya na gumagawa siya ng kaaway sa bawat paghinga niya. Pati ang mga tao sa paligid niya ay nawawala na rin ng lakas. Tumawa naman si Hyorong na sinabi sa kanya na pero salamat kay Ryuyon, hindi tayo nababagot, hindi ba? At isang tao ang nagsasalita na oo, siguradong namangha kayong dalawa sa akin. Dagdag pa ni Ryu sa kanila na wala namang mahirap doon. Tapos na ba si Wei sa kanya? Sinabi ni Tito Jiang na napaturo siya na malapit na siyang manalo at tapusin yun, pero hindi maganda ang kalagayan. Dagdag pa ni Hyorong na minamalas siya ngayong araw. Nakatutok naman ang espada ni Moyong Wei sa harapan na ang mga babae sa itaas ay nagsisigawan na Ginoong Moyong. Binabati kita, na nakatutok pala ito sa kanyang kalaban na sinabi sa kanya na pero, kumusta ang sugat mo? Tahimik lang ibinalik ni Moyong Wei ang kanyang espada. At pagkatapos pinagpapawisan itong sinabi sa isip na kailangan mo ba talagang lumaban sa ganyang kalagayan? Dahil ikaw ang pag-asa ng lugar na ito, pwede ko namang magpanggap na mahina at hayaan kang umakyat nang hindi ka napapagod. Na sinabi sa kwento na mula sa Chonyangbo. Taliwas sa kanyang anyo, si Jang Dipyong ng White Tiger Group ay may kakaibang katangian bilang isang tusong lobo. Nagpapakita siya ng kahinaan sa malalakas at lakas naman sa mahihina. Mabait ang kilos niya, ngunit kapag may nakikita siyang mahina, palihim niyang inaayon ang sitwasyon sa gusto niya at gumagawa ng patibong upang ipahiya ang mga ito. Dahil sa kanyang tusong ugali, mayroon ng apat na estudyante na tumigil sa pag-aaral. At pagkatapos bilang may kuminang sa loob ng damit nito na ikinagulat niya. At ilang sandali pa ay napasigaw ito habang nawasak ang kanyang damit na patuloy lang sa paglalakad ng nakapikit si Moyong Wei. Makikita ang kanyang kamay na tumitindi ang pagdurugo na sinabi niya sa isip na napakasakit sa mata niya. Nagsasabi siya ng kung ano-anong nakakakilabot. Baka hindi niya namalayang basahan na ang damit niya. Ang hambog na yun na dati ay puro yabang, pero heto siya ngayon, parang batang naghahanap ng nanay. Nakakainis. Sinabi naman ni Ryo na magaan lang yun. Hinubaran mo lang siya, dapat iniba mo man lang ang anyo ng katawan niya. Hinawakan naman siya ni Hyorong sa balikat na sinabi na Ryo yun. Bakit hindi mo na lang itabi ang kasanayan mong yun na pilit binabago ang estruktura ng katawan? Lalo na sa paligsahan kapag nagsisimula na ang mga bituin. Na sinabi naman sa kanya ni Tito Jiang na tama siya. Dapat mo ring isaalang-alang ang mga tingin ng mga taong nanunood sa isang pampublikong labanan ng martial arts. Kahit na may kapangyarihan ka, kung ang kaya mo lang ay suntukin ang supot na pangsuntok, sino ang kikilalanin ka? Napagilid ng ulo si Ryo na sinabi niya na syempre alam ko yan.
Akala mo ba hindi ko naiisip yan? Lalo na ngayong may iimbitahin akong tao. Balak kong magpakitang gilas. Napasabi naman si Hyorong na imbitahin? Sino? Dagdag pa ni Tito Jiang na tingnan mo, bago ka mangarap para sa hinaharap, mag-focus ka muna sa pag-aalaga sa sarili mo hanggang matapos lahat ng ito. Isang linggo na lang pagkatapos nito bago magsimula ang paligsahan. Dagdag pa niya habang makikita ang langit na aatakihin ka na ng lahat ng kaaway na nagawa mo hanggang ngayon mula sa lahat ng panig. Kahit sabihin nating naalagaan mo silang lahat sa kung anong paraan, tiyak na magkakaroon pa rin ng epekto sa katawan mo at mas mahaba ang paghihirap mo at mas maikli ang oras mo para makabawi kaysa iniisip mo. Kapag nagsimula ang paligsahan, wala ka ng kumpiyansa para magkaroon ng ganyang ilusyon ng paggamit ng tunog na teknik. At lumipas ang ilang araw na makikita ang mukha ni Tito Jiang na kakaiba na sinabi pa ni Hyorong sa kanya na oh, nagsimula na pala ang paligsahan. Sa tingin ko may kumpiyansa pa rin si Ryuyon, na nakangiti siyang sinabi na syempre. Ngayon kung ganoon, aalis na ba tayo? At dito na po nagtatapos ang ika-117 kabanata.